Yan, magandang hapon mga guys. Magandang hapon, magandang umaga, magandang gabi. Shoutout sa aking mga subscribers dyan at silent viewers. Sa mga tropa nating mga vloggers dyan, shoutout po sa inyo. At sa ating mga magigiting na OFW. Ayan, nandito po tayo ngayon sa may solid mga guys at nag-crate kami kanina. Sa masyadong busy mga guys, kaya hindi nakapag-vlog na. Tapos eh kanina naman bakbakan kami dahil makulimlim, akala namin eh uulan. Kanina punong-puno to dito ng shippers, ngayon kukonti na lang mga idol. Yan, kung mapapansin nyo, nandun pa yung mga crates natin. Bali, 6 po yan mga guys. Eh, ang plano ko sana kanina, bago kami mag-crate, eh magba-vlog ako. Eh, wala. Mabilisan mga idol kasi tingnan nyo naman yung kalangitan. Masungit. Pero hindi naman umulan hanggang sa natapos. Tapos na rin kami at hinihintay na lang yung forklift para suruin. Para ipasok na sa container. At nandito tayo ngayon, medyo nagre-relax-relax muna. Dahil nakakapagod kanina. Mainit to kanina mga guys, mga bandang mga alauna, grabing init. Ngayon, biglang ganun na yung panahon, no.
Pwede na!
Yan mga idol. At siguro mga, hindi ako nagkakamali, mga 5 araw na yata o 6 na araw na yata tayo walang upload sa ating YT channel. Pasensya na mga guys, medyo busy lang. Busy talaga sa work. Pasensya na sa aking mga subscribers dyan at sa aking mga silent viewers. Sana naman po huwag kayo magtampo. At sa aking mga kaibigan na vloggers. Shoutout sa inyo mga idol. Ito yung kaganapan ngayon dito. Tignan nyo yung pako, nakataas pa. Pagod mga guys. 6 na crate. Tapos may pull out pa kami inbound galing Davao. Yung pangarga natin ngayon papuntang Davao naman at CDO, Cagayan de Oro.
Yan mga guys, pa-relax-relax muna tayo dito saglit. Medyo napagod. Ay nako, shoutout sa inyo dyan. Sa mga tropa kong mga vloggers. At sa mga probinsya dyan, shoutout. Shoutout dyan sa ano, aking kapatid dyan sa Zamboanga City. Sa mga kamag-anakan ko dyan, shoutout. Shoutout din dyan sa may ano, Bandang Rizal, may Binangonan. Sa aking kapatid din, shoutout sa inyo at sa aking mga pamangkin. Medyo hindi na tayo nakapagbisita dyan. Eh kung linggo lang po talaga yung ano, yung kuha natin, yung tawag nito, pahinga. Wala eh. Parang nakakatamad na gumala.
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
So, mga guys, pinapakita ko po ito sa inyo dahil ano, CY ito ng Solid Shipping Lines. Tapos yung kabila, yan, kung mapapansin nyo, yung mga dilaw na container, pisak po yan. Yan po yung ano, CY5 nila. Kinuha na nila uli. Eh, dati kasi sa kanila na to, tapos binitawan nila. Ilang years yata bago magpandemya, wala na sila dyan. Ngayon na lang uli sila bumalik. Siguro nakasundo na sa ano, sa upa. Karamihan naman kasi dito mga guys, inuupahan lang nila to. Hindi naman to sarili nila. Ito yata dito mga guys, ano lang to, mga istakan lang to dito ng mga empties nila. Kasi doon sa CY7, doon yung loading area. Doon sa may ano yon mga guys, Honorio Lopez, Manila. Ay ito dito, part na to dito ng ano, ng Navotas. Yan, nakaupo pa yung aking kumpare sa taas ng ano, ng crates. Yun. Dadalhin na yan sa pier mga guys. Para ilo-load na nila yan sa barko.
At happy Valentine's pala sa ating mga ano dyan, minamahal. Sa lahat nagmamahal. Wala naman sigurong tao na nabubuhay dito sa mundo kung hindi nagmamahal. Kung walang nagmamahal. Wow! Happy Valentine's po sa inyong lahat. February 14 na po tayo ngayon mga guys. Saglit lang, hindi na natin maramdaman. Patapos na pala tayo ng February. Yan, sari-sari mga logistics nandito mga guys. Dito nagpapadala. Kahit mga Lalamove, nagpapadala din sila dito. Huwag nyo sabihin na nagpadala kayo sa Lalamove papuntang probinsya, sila magpapadala, wala. Papadala din yan sila dito. Ito yung pogi natin si engineer mga guys. Pabili lang ng merienda. Dahil gutom na gutom na.
Yung ano, brother?
Shout out sa tao na yan. Tao ba yan? Tao ba yan?
Tingnan ah.
Ah, hayop, hayop.
Brother, ito ah. Ano ah?
Sige, sige. Yan na mga guys. Nagsusukat na yung checker ng solid. Yan oh. Nandiyan sila sa likod. Yan. Yan, checker po yun ng solid yan. Sukatan na yung pangarga natin kung crates ba yan. Tapos kung crates, babayaran natin kasi may ano sila, may hidden charges sila dyan. Charge nila yung forkliftin. Yung basta lahat ng pangarga nyo, basta gamitin ng forklift. Pwera lang yung kaya nyo buhatin, ipasok nyo sa container. Walang extra charge yun. Pero pag gamitin mo yung ano, yung forklift, yon, magbabayad ka. Per CBM din ang bayad doon mga guys. Makulimlim. Mas lalo na kumulimlim. Padagdag ng padagdag na yung ano, kulimlim sa kalangitan. Kawawa naman yung mga kababayan natin sa Davao, sa landslide. Ganun talaga ang buhay.
Naman lang sauce ng siopaw ni Tanga.
Ito.
1-3.
Yan na mga idol. Yan na.
Para makaalis na kayo.
Papunta na siya ng Davao. Sinuro na ni Pugi. Andun yung container sa kabila mga guys. Wala. Patay oras din yung driver ng forklift. Naghahabol din yata ng overtime eh, no? Ayun na. Inuna sinuro yung Davao mga idol, 4 na crates. Tapos 2 crates naman ang ano, ang papuntang Cagayan de Oro. Wala nang shipper mga idol, ilan na lang. Ang oras natin ay alas 4:18 pa lang. Wala nang shipper. Kukunti na lang. At coding pala tayo ngayon mga guys. Wala na, hindi na tayo makakaalis kasi hanggang alas 5 lang window hour nila. Maghintay na tayo dito ng alas 8 ng gabi. Mahirap na makipagsapalaran mga guys. Malaki yung multa. Abala pa. Pangatlong crates mga guys, nandun na sa loob. Isa na lang natira. Yang may karton na yan. Yan. Last crates na yan, pang-apat. Ito na siya. Ito na si Pogi. Mabalik na. Yan. Kakarga na yan ng ano, ng last crates natin. Yan. Paatras na. Kanina padilaan, paunahan pa, ngayon paatras na yung ano. Sanay kasi talaga itong mga driver ng forklift na paatras ang ano. Paatras ang takbo. Yan mga guys, ang natitira dyan yung ano na lang, Cagayan na lang. Yan. Na lang dalawang crates papuntang Cagayan. At yan yung Cagayan natin. Yung puting ano na yan, Travis na yan. Yung mga container katabi niya, yan po yung papuntang, yan po yung CY ng Cagayan. Ay, dito lang muna tayo mga guys. At tayo mag-relax relax.
Yan na mga guys, yan na yung konti, yung kwan dala-dala ng forklift. Yan na yung papuntang Cagayan de Oro. Sa minamahal naming consignee doon. Agent si Boss Kachot.
Si Abu.
Si Abu Bakar. Boss Abu, nandyan na. May pangarga ka na naman.
Abu Guzman.
Halata mo talaga ngayon na mahina pa, no?
Ito mo.
Oo, wala na.
Kahit kanina, pagpasok natin.
Dapat yan. Ganitong oras yan nung nakaraan. Ang dami pa dyan, no? Ang dami pang shipper. Ngayon, wala na. Mabibilang na lang sa daliri.
Kaya masarap talaga magbaba ganitong oras. Ang luwag, walang init.
Ano talaga ngayon mga guys? Medyo mahina pa ngayon mga logistics. O konti pa lang yung mga shipper. Hindi na bumalik yung forklift ah.
Maano siya, hindi siya gaano.
Yan, last crates na yan, idol. Panghuling crates papuntang Cagayan. At ganun pa rin ang kalangitan, makulimlim. Hindi man natuloy yung ulan. Ah. Hasta la vista, bebe. Yan na, sa loob.
One eternity later.
Ah, kasi itong barko na to.
Yun. Eh, ganon-ganon naman talaga siya eh. Yan mga guys, nandito tayo sa may Quiapo. Pauwi na tayo. At tapos na yung coding. Kaso medyo matraffic lang. May mga container. Kaka ano to? Padala ni Tanggol. Grabing basura naman. Liparan yung basura sa kalsada.
Ash Wednesday!
Ay, oo nga pala, Ash Wednesday pala tayo.
Ay, may misa talaga.
Ash Wednesday pala tayo ngayon, mga idol. Wala.
Ay, sumimba nga pala si Mrs.
Kaya pala, ano, matraffic dito dahil may misa.
kanina.
May simba si Father. Yun. Ah, dami nga palang deboto dito.
Ayan, oh.